Oh. Grabe sila. Tagal matapos. Nakaganti din tayo. Minsan lang, minsan-minsan lang tayo nakaganti. Minsan na late talaga. Hey! <laughs> Yan. Tirada. Mahilig ito mag one hand mga master. Remo, one hand. One hand lang oh. Ako di ko kaya yung one hand. Lalo na pagbabad sa welding mga master. Kita mo mga master, yung puputok ng kuan. Pag may dumi yan, puputok yan. Sa electrode na 7010, puputok yan mga master. Lakas ng tirahe din nila. Kaping. Ganda din magkaping to. Napakaganda magkaping. Pero sa 7010 wala na yung kagaganda. <laughs> Kung magaling ka magkaping sa 7010, pagdating mo sa 7018, ay, panis yan. Panis yan pagdating sa 7018. Mas lalong gaganda. Kasi yung pangit na electrode, napaganda mo eh. Napaganda mo yung pangit na electrode. Pangit, wasak. Busagak yung 7010 mga master, parang 6011. Mapaganda mo yung 6011, pagdating mo sa 7018, sisiw lang yan. Sabi nila, pagdating mo sa digmaan sa 7018, napakagandang hinang mo. Eh, nasubukan ko yung mga master doon sa Talya. <clears throat> 7018 yung gamit namin, uphill. Napakaganda ng tirada natin kasi nasanay tayo ditong pangit yung kinalabasan ng kuan. Hindi naman siya pangit, pero mas maganda talaga yung 7018 mga master.
Kaso mga master, pag 70-18, napakabagal. Biruin mo, ito, matapos ito ng 8 oras, 9, 8 to 9 hours, itong 100 inch. Pero sa 70-18, pag i-uphill dito mga master, apat na tao sa isang join, apat to anim. Kaya niya matapos ng 8 hours to 9 hours. Apat na tao, apat, anim, or anim. Depende sa bibil. Isa dito, dyan sa tinira niya sa taas, may titira dyan uphill. Doon sa 5 o'clock, sa 3 o'clock, 4 o'clock, papunta sa taas. Sa bottom naman, master, to 5 o'clock, to 4 o'clock. Yan ang mga tatlong tao dito, tatlo doon. Depende sa bibil mga master. Aabot din ng 9 hours. So, pero sa downhill mga master, oh, dalawa lang sila. Dalawa lang tao. Sa kabila at saka dito, 9 hours. So, times 3 mga master, times 2. Ang bilis ng downhill kaysa uphill. Baka sabihin niyo mga master na hindi ito matibay. Ito yung AWS mga master. American Welding Society. Mga downhill din. May mga kuan mga master na followers natin nasa Amerika. Magpapadala sana ng helmet yun. Yung parang plywood yung kuan, harapan. Eh sana masouvenir lang natin galing sa Amerika. Makatikim man lang na tayo ng helmet na galing sa US. Downhill din sa kanila mga master. Downhill. Pinakita sa akin yung kuan. RJ ata yun, RJ. Shout out sa'yo. Pinakita sa akin yung hinang niya. Maganda. Of course, maganda talaga mga master, lalo na pag 4 mili. Pag 5 mili mga master, pag maganda yung hinang mo sa 5 mili, maganda talaga yung pulso mo. Napakagaling mo talaga yung pulso. Yung pulso mo na tao ka. <laughs> Napakagandang maghinang. Nakuha mo yung timpla talaga ng amperahe.